Nandito tayo ngayon sa Khurais Road, Riyadh, Saudi Arabia. Nandito tayo sa tapat ng Mark and Save. Okay. Dito sa tapat niya, meron ako nakitang Skechers Outlet na may sale. Ayan o. 25 to 50% sale, Skechers Outlet. So pasukin natin. Nagtanong ako, sabi nung nagbantay, matagal pa daw matapos tong offer nila. So tingnan nyo, 149 onwards. Mga ano to, mga pangbata. O, di ba? Tingnan nyo na lang. Meron ding medyas. Merong 49, 39, 29, 39. May mga backpack. Tapos ito, mga pangbata ito. Tapos dito tayo sa sandals. Ito, 199 sandals nila. 199. Dito na hilera na to, 249 onwards. Ito, 199 oh, Skechers. Diba? Ito, magkano to? Walang 549 yata, hindi ako sure, pero ang ganda oh. Diba? Bagong ano siguro yan, labas. Ito oh, 199 oh. 199 lang yan, diba? Itong dual light slides. Ganda nito, ang gaan lang oh. Maganda to kasi matigas dito oh. Bagong bagong design siya. Diba? Dami yan oh, 199. Meron din dito mga display nila oh, 200 plus naman. Ikutin natin. Ito 199 oh. Skechers. Nagsasarado sila sa gabi, ano daw, mga 11 PM. Nagbubukas 9 AM. Yan oh, 199 lang to oh. Ang dami, di ba? Dito lang yan sa Khurais Road. May sandals pa sila oh. Oh, di ba? 199. Magaan na malambot kasi itong ano, Skechers. 199. Slip-ons. Dami, yan oh. 199 oh. 199. Trusted brand kasi ito. Matibay na magaan. Yan oh. 199. Meron palang ganitong Skechers oh. Slip in.
Kaso walang price. 199, no? Slip-ins pala tawag nila nito. Hands-free. Diba? Ito, oh. Ganda, oh. Skechers Outlet. So matagal pa daw yung ano nila, sale dito. Puntahan nyo na lang to, diba? Okay. Dito tayo. Shout out. Dami, oh. Oh, 199, oh. Ikutin natin to lahat para makita nyo. Khurais Road to ha, tapat ng Mark and Save. 199, saan ka pa? Diba? Oh, 199, sobrang ganda, oh. Goodyear. 199 ito. Ganda naman nito, pangtakbo. Mahal siguro to. Bagong ano to eh, model. 199 ito, pangtakbo rin, oh. Ganda. Mahal ito, 549. Ikot tayo. Meron din ganito sila, oh. Skechers 199 naman siya. Diba? Meron ding pink. Dito tayo, 199 yan, oh. Kitang-kita nyo naman yan, oh. 199, oh. Dami. Diba? Ito, 199. Ang ganda nitong pula na to. 199, no? Tsaka magaan siya. Panalo. Yan, oh. Ito maganda, oh. May kulay, oh. 199 lang, oh. Ito, neon green. Grabe. Ewan ko lang pag nasagasaan ka pa nito. <laughs> Warning device na to. 199, 199. Ito. 199. Grabe. Dami. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pa-subscribe naman para makita mo yung mga next upload ko. Mga budol ba? Makita mo yung mga budol. 199 to. Dami. 199, oh. Ito. 449 to. Mahal to. Bagong design to siya, oh. Ganda. Ganda ng colorway. Ito maganda, oh. Old school yung design, oh. 199. Diba? 199, oh. Grabe. Sobrang gaan. Sulit yung pera mo dito. 199. Matibay. Tapos ano siya? Tingnan natin kung saan to. Made in Vietnam. 199, oh. Grabe. Ito 199, oh. Diba? Saan ka pa? Ewan ko na lang, hindi talaga ito matutuklap. Walang dugtong eh. Isang buo yan, oh.
Oh, ito oh. 199, mga slip-in. Grabe ganda. Promise. Sobrang ganda. Ito oh, 199. 199 lang yan oh. Diba? Dito tayo. 199 lahat tong hilera na to. Dito tayo, 199 rin. Grabe. Grabe ba? 429 to. Mahal to ah. Mga latest na design. Edge Ride. Pero sulit naman talaga. Ganda ng ano, design. 199 to. Ang ka pa. Oh, 199 oh. 199. Grabe ang gagaan. Ano pa nga hanapin mo? Ito pang trail oh. 199 lang yan boy. 199 oh. Sugod na. Pag nakabili kayo dito, paki-comment naman yung ano ninyo, picture sa comment section. Diba? Para alam ko kung may nakabili sa video ko. Ito, 239, mas mahal to ah. Kung makabili kayo dito dahil sa video ko, paki-comment naman yung picture ninyo sa comment section para alam ko naman kung epektibo ba tong ginagawa kong video na to. <laughs> Epektibo ba yung budol natin, budol fight. 199 no? Rolling Stones, Mark Nason. Ganda. Meron pang formal shoes oh. 199 rin. Was 499, now 199. Meron rin palang ganito yung Skechers, no? 199 lahat yan. Lahat ng nakikita mo, 199. Dito tayo sa pangbabae. Ito, 199, mga pangbabae na size. Diba? Yan oh. 299 naman to. Mga pangbabae, ito oh. 299. Pag nakabili ka, i-comment mo. Lagay mo sa comment yung picture. Para alam ko naman kung saan umabot itong ano na to, video na to. 199, no? Ang dami, mga pangbabae oh, sa mga nurses dyan, pang duty oh. 199 oh. Dami. Diba? Oh. Ganda ng colorway na to. 199 lahat yan. Ito mga pangbabae oh. Tingnan nyo. 199 oh. Astig. Ito oh. Mata. 199. Dami hanggang dun. Oh. 199 lahat.
Oh, ewan ko lang pag wala ka pang napili dito. May mga medyas, oh, may 69, 49, 29. Oh, depende sa inyo. Shout out. Pa-subscribe naman. Dami ito, ang ganda nito oh. Magkano ba to? Mga bagong design to. Walang price. Ganda. Men, men, ganda. Diba? Oh, 199. Ah, ito 199 lang din oh. Ang kapay yan oh. Oh. Ganda. Solid. Ito sa mga mahilig sa pink. 199 oh. Hindi halatang pink. Ganda ng pink na to. Medyo light na pink. Diba? 199 lang. Oh, ito mga slip in 90, 199, 199. May violet pa oh. 199. May green. Aqua green, 199. Violet ito, ang ganda oh, 199 oh. Diba? Grabe. Ewan ko na lang pag di mo pa napili yung gusto mo. 199 oh. Magaan. Magaan siya. Oh. Ito oh. Grabe. Gravity. Grabe ba? Oh, 349 ito. Ganda nito oh. 349 pangtakbo. Diba? Kung sa sasakyan pa may hill assist. Yan, yan, yan. 199 oh. Go run. Ganda. 199 oh. Oh, saan ka pa? Kung makabili ka dito, comment mo yung picture mo sa comment section ha. Oh, dami ito oh. Oh. 229 ito, 199 oh. Saan ka pa? Dami, di ba? Yan oh. Dami. Thank you for watching. Please subscribe ha.